Nawala.
Sige, okay na po. Isa pa po.
Sige.
Huwag mo kasi akong tingnan. Nawala po yung pangangamba ko kasi mayroon na po kami ginagamit na family planning method, injectable po, na hindi na po ako mabubuntis agad.
Pumunta ako sa health center namin para manghingi ng advice. So, in-advise niya sa akin na mag-family planning ako. So, ayoko muna kasing masundan since may pangarap pa naman ako sa buhay.
Pwede po kayong lumapit sa mga malapit po nating health center at magtanong po kung ano po yung pwede niyo pong gamitin.
Hindi maganda na sa ganitong hirap ng buhay, dadagdagan mo pa yung anak nyo. Kaya, pinili ko talaga mag-family planning.
Ang tips ko po sa mga mami po na katulad ko na gusto pong mag-family planning, kailangan po natin pahalagahan din yung sarili po natin.